Magandang araw at oras nyo sa inyong lahat mga kapatid. Kami ay nandito sa Baler Aurora. Dito ang aming project. At kung minsan naboboring kami sa barracks, ngayon ay pumunta naman kami sa Baler para magliwaliw o maibsan ang lungkot sa pamilya. Makikita nyo dito ay nagpa-picture kami kasi malayo kami sa pamilya. Taga Isabela kami at matagal ko nang inaasam ang lugar na ito na makapunta. Kaya nag-request ako sa aming engineer na sumama sa kanyang project. Pagka linggo, nagliliwaliw din kami, nagkakaroon ng kasiyahan, pupunta kami sa ilog para masaya naman kaming mga magkakasama. Bilang construction workers, hindi namin iniisip ang anumang problema kung kami ay magkakasamang masasaya para hindi naman kami malungkot sa aming barracks. Patuloy kaming nagkakasiyahan at sama-sama nagkakaisa sa trabaho at nagkakaisa rin sa mga kasiyahan. <clears throat> Iba't ibang pinupunta namin dito, napakaraming pasyalan dito sa Baler Aurora. Kahit saang sulok, marami kang pasyalan talaga. Kaya nito, nagiging ignorante kami. May mga ilog, may mga dagat na pupuntahan dito. Ako ay taga Isabela at gusto ko rin na makapunta talaga dito. At ngayon nga, ang pangarap ko na yon ay natupad. Kaya kapag linggo ay namamasyal kami sa iba't ibang lugar para naman makita namin ang iba't ibang tanawin. Dito naman ay pumunta kami sa Hanging Bridge kasi sa edad ko na ito ay hindi pa ako nakaapak ng Hanging Bridge. Ito ay makikita nyo ay napakagandang tanawin, napaka aliwalas at napaka-preskong hangin. Kaya kung ako sa inyo, kung may mga panahon din kayo, mga kasama, mga kaibigan, pwede rin kayo mamasyal dito sa Baler Aurora. Marami talagang papasyalan dito, hindi ka mabuboring. Kung minsan nga lang ay mainit, kung minsan malamig, maulan. Iba't ibang klase ang klima dito. Kaya kung gusto nyo mamasyal dito, ay punta lang kayo sa Baler Aurora, sa Dilasag, sa Dinadiawan. Maraming partis ang aming napupuntahan. Ito ay isa lamang sa mga pinupuntahan namin na pinapasyalan, yung abot lang ng aming makakaya. Dito ay wala namang entrance, libre lahat. Libre lahat ng pupuntahan. Maliban lang pagpunta ka sa mga resort ay may mga entrance. Dito ay sinubukan din namin tumawid. Ay nakakahilo talaga mga kapatid. Pagka naglalakad ka ay sumasayaw itong bridge na ito. Kaya tinawag siyang hanging bridge. Yung mga kasama ko nga lang ay makukulit. Habang naglalakad, inuuga nila at ako naman ay nahihilo.
Itong karanasan namin dito ay binabahagi ko lamang para meron naman kaming remembrance sa mga lugar na ito. Para meron din kaming may kwento sa aming mga anak at aming mga apo kung magkakaroon man kami ng mga apo. Kaya sa inyong lahat mga kapatid, sa mga kasama kong construction workers, medyo medyo bigyan nyo naman ng konting kasiyahan ng inyong sarili. Huwag lang nakalalabag sa mga kalooban ng Panginoong Diyos. Sana patuloy kayong manood sa aking YouTube channel. Ito lamang ay in-upload ko para meron naman kaming alaala sa aming pinupuntahang mga pasyalan. Itong mga kasama ko naman ay kanya-kanyang akyat, kanya-kanyang video. Gaya nito, binibidyo niya yung ilog. Pero ang kasama ko na yan ay may ilog naman sa likod ng kanilang bahay. Pero siguro na namamangha rin siya sa mga bata na naliligo sa ilog na ito. Kaya binibidyo niya. Dito naman mga kapatid, pumasok naman kami sa Balete. Ito yung tinatawag na the biggest tree in Asia. Ito ay Balete tree na sobrang napakalaki talaga. Ang edad ng Balete na ito ay nasa 600 years na pala. Nakasulat doon. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Pumasok kami dito sa loob ng Balete pero medyo nag-aalinlangan ako, natatakot din ako. Kasi ang mga ugat niya ay parang mga nakapulupot na ahas. Pero pumasok pa rin kami para magkakaroon ng experience. Kasi minsan lang nangyayari sa buhay namin na ito. Pagkatapos ng project namin dito sa Baler ay ibang lugar na naman ang aming pupuntahan. Napakasaya namin dito, halos nagtatawanan, nagkukulitan. Walang away-away, lahat kami ay magkakapatid. Magkakapatid sa pananampalataya. Dito na-experience namin sa tagal na panahon na gusto naming makapasyal dito ay nagkataon lamang na merong kaming project dito. Kaya sinamantala na namin, nag-video-video. Talagang na-ignorante kami. Sa mga gusto rin pumunta rito sa The Biggest Balete Tree in Asia, pwede rin kayong pumunta dito. I-search nyo lang sa YouTube, makikita nyo kung saan lugar matatagpuan ang Balete Tree na ito. Kanya-kanya kami ng video dyan, pero minsan ay pagka tumitingala ka parang nakakahilo, pero okay din naman, masaya. Gaya ng kasama ko na to ay nagpapapicture, sinamantala ko na rin na binidyo. Yan ay chief electrician namin.
Maganda ang mga tanawin dito, napakarami. Sa paligid ng Baler ay maraming nyog, maraming punong kahoy. Talagang fresh na fresh ang hangin dito. Ito yung binasa ko kanina na the biggest tree in Asia, Balete tree. Nasa 600 years na pala ito. Talagang matagal na at talagang pinupunta nito ng maraming turista.
Mga 30 minutes.
Ngayon nga medyo konti lang ang turista kasi maraming turista dito pag lalo na pag bakasyon, pag linggo, pag walang pasok, marami talagang pupunta rito. May mga rides din sila dito. Mga rides ng pambata, pwedeng sumakay pero may kunting bayad. Ito ang mga na-experience namin dito, hindi namin to makakalimutan. Sa tanang buhay namin, hindi namin talaga ito makakalimutan. Ito ay mga karanasan namin. Marami kaming lugar na napupunta na hindi namin nabibidyuhan. Ngayon lang namin nabibidyuhan kasi kailan lang naman kami nagkaroon ng cellphone na medyo maganda ang camera. Sana ay patuloy kayong sumubaybay mga kapatid sa mga upload ko. Ito lamang ay paraan ko lamang na para hindi mabura ay i-upload ko ito sa YouTube para mapanood naman ng mga subscriber natin sa mga karanasan namin, sa mga project, sa mga lugar na aming napapasyalan, ay pinapakita ko dito para naman makita kung saan-saan kami nagpupunta at bilang remembrance na rin namin ito sa aming buhay. Maraming salamat sa inyong panonood mga kapatid. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.